Oh, nandito naman ang Gagam Boys. Si Master Dave, si Master Jigs. Ano pangalan mo, bro?
Master Jomar.
Jomar. Jomar.
<laughs>
So ito, mag-testing kami ng G-Load ng Gensan. Green Viper daw ito. Laban sa G-Load ni Master Dave ng Cotabato.
Oo. Red Carnage Cotabato yan.
Red Carnage Cotabato.
Mm.
Nagpabenta pala si Master Dave dito, 500 pesos bro, no?
Oh, para 1 ml.
1 ml. So, test fire na.
Pwede tawad-tawad, pwede tawad-tawad.
O, pwede tawad-tawad. So, mag-test fire tayo ng green, ay ng ano to? Red Carnage laban sa Green Viper ng Gensan.
Oo.
Red Carnage ng Cotabato, Green Viper ng Gensan, ng mga load.
Wala, wala na. Nakaload na.
Puta na.
Tapad muna tapad. Yan yung gagamba kung...
Bahala na malaki, bro.
Grabe.
Bahala na.
Bahala na, malaking kalaban.
<laughs> Oo, bahala na, bro.
<laughs> Bahala na, malaking kalaban, no?
Si Baging kasi, basta si Baging yan, ha.
Suicide, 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 suicide. Yeah, boy. Yan lang pala magload, no?
Yun. Okay na.
Maliit
Maliit-liit lang pala.
Maliit lang talaga.
lang talaga, oo.
Parang hamog lang yan, tol.
Oh, maliit lang. Parang droplet lang masyado.
Punas lang yan sir.
Parang pahid lang.
Punas lang. Oh, wala na oh.
Ah, parang wala lang, no?
Yan na mo. Epekto na oh.
Parang amoy lang.
Paano wala mag-epekto?
Ganyan na, nagaganyan. <laughs> Parang bakiki na ba oh?
Oo, ganun yan, parang bakiki.
Ah, ganyan pala yan?
Hmm?
Hmm.
Grabe to si Jigs ka adik sa mga gagamba.
Ano tayo tester, no?
Eh, palakad mo na natin.
Mga boy damang.
Malakarin mo para magkalat yung gamot.
Oh?
Makapal talaga sa'yo, bro. Basta si Baging magpili man.
Okay, mas malaki versus
Oo.
Ikaw
mas
Ah, may...
magkuhan, bro.
maliit.
Oh, medyo mali.
Yan oh, ito.
Margus line ito. Hindi ko alam kung anong gagamba ito na galing kay Baging.
Oh, mang... Jensen yan kay Baging.
Jensen rin.
Oh, kay Baging. Master namin si Baging.
Okay.
Okay, dito natin malaman. Pero wait lang ha, tignan natin ang kulay kay medyo magkapareho.
Oo.
Oh, ay parang
Medyo pula lang yung legs sa akin.
Green, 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 green ang akin.
Green na green, green yung sa'yo, no? Sige, sige. Try natin.
fight. Ala.
Ah, malaki talaga. Dapat yung isa pala, bro.
Ala ka.
Sige, sige.
Tinama natin isa, bro. Yung isa.
Saan ang gagamba mo, Jigs?
Yung isa. Yung
Ay, ay.
Ala, grabe katapang.
isa-isa, bro.
<laughs> Grabe katapang.
<laughs>
Grabe katapang, puta.
Eh, yung malaki, palakihin mo yun sa'yo. Akin, okay lang.
Grabe ka nga tapang ng mga gagamba ito.
Hindi, ito daw, bro.
Putang inang gagamba.
Oh.
Red Carnage.
Oh, Red Carnage, Cotabato.
Laban Green Viper. Red Carnage Cotabato, bro. Ibang klase.
Malaki na nga yan, pwede na yan, kay malaki.
Oh.
Pero, oh,
Ito, bro. Ito yung isa, bro.
Malaking kalaban, oh.
sige.
Malaking kalaban laban sa mas maliit.
Sige ba? Oo.
Yan.
Oh, sige, palaki mo pa. Walang problema. <laughs>
Ala. Ala, Red Carnage. Ibang klase ng Red Carnage.
Ito, matindi rin to, oh.
Malakas.
Puta, wait lang, wait lang.
Grabe.
Ah, nag-epekto pa lang kasi, oh.
Grabe.
Mm. Grabe nito, kabago lang ito, bro.
Ala, grabe.
Parang bago lang din, no? Parang na kondisyon, no?
Grabe, oh.
Oh.
Alam mo naman si Baging. <laughs>
Kondisyon din, no? Load din ang gamit niya. Ay, load niya gamit mo.
Hindi, wala na, ano, wala niya penaloadan.
Hindi niya panaloadan to.
Ngayon pa lang, oh, ngayon pa lang.
Ayan pa lang. Una!
Bang! Ala!
Ah, wala talaga, bro. Ah, lugi ko. <laughs>
Wala.
Wala talaga, malakas.
Wala, malakas talaga. <laughs> Malakas talaga.
Ibang gagamba mo doon.
<laughs> Red Carnage, bro.
Red Carnage!
Red Carnage Cotabato.
Red Carnage, Cotabato!
Oh!
Boom! Ala!
Ay, putang ina to.
Mas malaki!
Talsik, bro. Talsik, bro. <laughs> Ah, talsik bro!
<laughs> Grabe, kaliit lang itong gagamba no laban sa Red Carnage.
Talsik late ang Red Carnage na Green Viper oh.
Puna, grabe, tol. Red Carnage laban Green Viper, wala. Walang sinabi si Green Viper sa Red Carnage.
Wala. Akyat, akyat.
Pag! Ah, wala talaga.
Laban oh. Oh, dumadakmal talaga.
Wala talaga, tol. Wala talaga, tol.
Oh, wala talaga.
Grabe, tol. Natunayan ako. Tunay, tunay.
Oh, <laughs> tunay.
Sa mga gusto mag-order ng Red Carnage Cotabato,
Ayan, si Dave Abdul Lauban sa Facebook.
Abdullah Ban sa Facebook.
Bali Dave Web sa YouTube.
Grabe, kalakas.
Red Carnage Cotabato.
Oh, 500 pesos ang 1 ml. Grabe, nakita nyo rin.
Oh, pwede tawad, pwede tawad.
Puta, grabe, kalaki ng mga kalaban. <laughs> Bulabog! Ala, bulabog! Ala, bulabog!
Sige lang.
<laughs>
<laughs> Hindi magkuhan. <laughs> Puta, mga bago rin ba yan?
Grabe ang load ito.
Malakas yan, malakas.
Pag makapera ako, bili ako nito, tol. Magandang load ito.
Sige, sige.
Pero hindi kasi ako, hindi ako nagaderby. Ano lang ako, hilig lang ako sa gagamba.
Ah, kala ko ka.
Pero away-away, grabe ito. Oh. Grabe, halos hindi ako maniwala sa mga load-load natin. Ngayon, nakita ko talaga ang epekto ng load. Iba pala ang load.
Iba talaga ang load, bro.
Grabe, iba ang load. Iba ang load, iba, iba.
Ibang load.
Grabe pala.
Iba talaga.
Sige daw, last daw daw.
Ala.
Grabe.
Sige, sige, lagay mo, bro. Baka ano, panakuan lang, bro.
Uy.
Nabigla lang yung malaki mo.
Uy, uy, talikod, talikod, talikod.
Baka nabigla lang yung malaki mo, bro. Sana pumalag tong malaki mo, bro, para oo, kagatan.
Makita natin ang kagatan.
Ah, wala
Ah, wala talaga, tol.
Oh, wala talaga,
talaga.
Wala talaga.
malakas talaga. Lakas talaga po, ano, tumulak.
<laughs> Grabe, grabe ka tunay.
Ang lakas tumulak.
Ibang kwan mo, <laughs> Dave.
<laughs> Ako pa, paimbintuhin mo.
Grabe, grabe.
Legend.
Bag, bag, bag.
Oo, wala talaga.
Oh.
Wala talaga. Patay ang Green Viper, bro.
Wala talaga.
<laughs>
Walang sinabi po. Grabe kalakas.
Oh, tapos na yan.
Grabe kalakas. Wala, grabe
Post na yan.
Ayan,
kalakas, grabe
Post mo yan.
na-epekto na oh.
Post mo yan.
kalakas. Lakas.
Nag-epekto na agad.
Red Carnage Cotabato. Solid. Margus Lines ng Gensan.
Margus na sa Jensen.
Laban Gensan rin.
Pareho lang ko dyan lang ang ginakuhaan, no?
Gensan rin ito.
Oo.
Grabe ganda.
16 ka aga ingredients ng gede.
Suabe, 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 suabe. Ayos, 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 ayos.
Bini, ayos, ayos.
Woo! Derby G! Yeah, boy!